So ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa maliit nating sagingan. At ayan, petsa 20 na ng Nobyembre ngayon. So ito, nagki-clearing tayo dahil dinaanan tayo ng bagyong Uwan. So ayan, at mahigit isang linggo na mula nung dinaanan tayo ng bagyong Uwan mga guys, no. So ito na yung sagingan natin mga guys. Halos 50% yung na pinsala. Ayan, no. So marami. Ayan. So nandito tayo mga guys sa may gitna. Ayan mga guys. So nagtumbahan yung mga puno ng saging mga guys. Ayan. Ayan. Nasira talaga yung sagingan natin mga guys, no. Ayan, no. Kung nakikita nyo mga guys, ayan. So yun lang mga guys.